A Night of Harmony and Generosity. Yan po naman yung peg ng fundraising event na pag-uusapan po natin ngayong umaga. Dahil hindi lang ito basta concert, kundi isang pagtitipon din ng mga talento para makalikom ng pondo para sa mga PWD at cancer patients.
Makikipagkwentuhan na tayo sa ating performer of the day na si Gonsul, na isa sa magpa-perform sa Rock for Charity concert. At alamin ang mga detalye sa event na ito. Good morning, Gonsul.
Good morning, Audrey.
Morning.
Good morning, ma'am. <laughs> Ayan.
Okay, pero para pakilala ka namin sa ating mga viewers ngayon, ano, paano ka ba nagsimula sa pagpa-perform at pagkanta?
Actually, tawag dito, nag-start ako way back high school. Nagpe-perform na talaga ako sa school pa lang. And then eventually, when I get to Metro Manila, may mga events na kumuha sa akin, like corporate events. Kumakanta din ako sa festivals, fiesta. And then now, first time ko na kumanta sa PTV. So,
Wow!
Pero nag-Singapore ka rin before?
buena mano to. Nag-Singapore din ako dati.
Okay, nag-abroad din siya for singing, ano?
Well, I believe ikaw rin ang may-ari, tama ba? Nung lugar kung saan ka kumakanta
May isa kang,
Yes.
usually.
may bar ka rin sa, saan ito located?
May bar.
Sa Tomas Morato. It's located in Tomas Morato, Scout Fernandez.
Ayan, bibisita tayo dyan minsan, ano, pag wala na tayo mapuntahan.
Ang galing, di ba? Mano, this weekend ba ito?
Oo, nauubusan na tayo ng pupuntahan.
Pwede.
<laughs>
Pero ito, balita namin, may pinaghahandaan kang malaking performance at ito yung may magandang adhikain, ano? So, maaari mo bang i-share kung ano po yung detalye nito?
Actually, we're going to have our benefit concert. Ang beneficiary po namin dito is for the PWDs and cancer patients. And isa po ako dun sa magpe-perform, kasama po yung mga ibang singers din, like Frenchie D, Joey G, of course, ang talented na Cesar Montano at marami pang iba.
Wow! O, hindi ko alam kumakanta si Cesar Montano. Kumakanta pala siya. Ang galing naman nun. Okay, pero since kasama rin natin ngayon yung mga organizers nitong event, tanungin na natin siya ng iba pang mga detalye tungkol dito sa Rock for Charity. Let's invite him on stage, Attorney Jeff Alarilla, ang President ng Rotary Cubao West. Good morning, Attorney.
Hi, Attorney.
Please join us on stage. Ayan,
Yeah.
Morning po. Good morning.
meron siya.
Good morning. Good morning po.
Oo. Alright.
Ay, thank you.
Meron po siyang mic. Ayan. <laughs> Okay.
So ano ba yung mga nagbigay ng inspiration sa inyo, Attorney, para simulan itong fundraising event na ito?
Ay, unang-una po, good morning po, Sir Audrey, Ma'am Shi, Gons. So ito po ay matagal na namin ginagawa, no, sa Rotary Club of Cubao West. So for so many years, we've been helping these foundations, itong iHelp, our very own Heart Matters Foundation, kami po ang nag-establish niyan, at saka itong Child Haus. Okay. So during my term as president, naisip namin, hindi lang po ako, no, together with the members of Rotary Club of Cubao West, oo, naisip namin na since lagi naman natin ginagawa ito, bakit hindi natin palakihin?
Kasi usually, yung pondo na pinagkukuhanan nito is contributions naming mga members at yung ibang mga Rotarians within the district. Sabi ko, bakit hindi natin i-open ito sa iba, sa mga corporate sponsors, mga individual sponsors, para sa ganon, makakalap tayo ng mas malaking pondo at mas maging high impact yung proyekto natin. So yun po, sinimulan po namin ngayon yan sa tulong po ng aming project chair na si Past President Josie Garcia Salas. No? So, katatapos lang po ng aming event last week, nagkaroon po kami ng golf tournament, no? Sa tulong din po ni Cesar Montano.
Oh, wow.
So, itong na mga darating na Sabado, ito pong ating Resilience Concert, Rock for Charity. So, yun po, tulungan niyo po, open pa po, pwede po po kayo manood, imbitahan niyo po lahat ng mga kaibigan ninyo, mga kamag-anak ninyo. So,
Okay, doon sa mga gusto pong manood, maaari niyo bang ibahagi ang ilang mga highlights ng mga paghahanda niyo? Kasi meron tayong mga viewers, I'm sure, na nanonood ngayon at gustong manood dito.
apo. Ang kagandahan po sa concert na to ay ito po ay dinner concert. So, habang kumakain po kayo, habang umiinom po kayo, kinakantahan po kayo ng mga performers, kagaya ni Gons, no? So, ang mga kanta dito ay pwedeng mula 80s, 90s, pati mga bata.
Pwede ka, Audrey.
Diba? Uso kanta ngayon. So, lahat po, mga bata, inianyayahan po namin, at yung mga young ones.
At, oh!
<laughs> Yung mga young ones.
Kala ko young at heart.
At young at heart. So, lahat po invited. Open po ito. So, mag-e-enjoy po kayo lahat.
Okay?
Okay, talaga nakakataba po ng puso yung ganitong mga klase ng events, ano? Dahil entertainment na, ay mayroon pang good cause, may fundraising papunta sa mga PWD at mga cancer patients na beneficiaries nila.
Good cause. Kaya let's all applaud the people behind these kinds of events, yung mga organizers na gaya nila Sir Jeff and mga performers na gaya ni Sir Gonsul na nagbabahagi ng kanilang talento. Again, thank you so much po and good luck po on your event.
Good luck ha, sa event ninyo.
Sana'y marami pa po kayong matulungan.
Maraming maraming salamat din po. <laughs>